Usap-usapan para sa mga fanay ang absence ni Bianca De Vera sa bonggang fan meet ni Dustin Yu, lalo pat dinumog ito ng mga fanay. Ganun pa man, taos-puso nagpapasalamat si Dustin online sa mga taong sumuporta sa kanyang event. Grabe, nakita ko talaga.
Ayan, ah.
Hindi ko napanood ah.
Oh, pero yung yung video natin na yan na galing sa ate sa aking pamangkin na si J M Bacud, 'di ba?
Ano ba siya?
Oo, kasi in-invite ako ni Jayco diyan, hindi ako nakarating, so pinapunta ko si J M. So sa atin galing yung ano na yan, ang video na yan, kay J M Bacud.
Wow. Alam mo, alam mo nakakatuwa, no? Marunong din pala siyang magsayaw. O na-develop na lang, di ba?
Oo. Siyempre inaabangan ng mga fanay kung pupunta si Bianca kasi alam naman natin yung nakaraang concert ni Will Ashley, nandun si Bianca. Kaya sobrang kinikilig yung mga tao.
Siguro, may reason naman kung ba't hindi nakarating.
Oo, sasa- sasabihin ko, o sasabihin ko yung reason ngayon.
O may previous, oh. Oh. May previous commitment.
Sabi ng ating kaibigan, hindi. Sabi ng ating kaibigan, dahil yung uh, fan meet na yan ay sponsored ng isang produkto.
Ay,
Yung produkto daw na yon ay medyo conflict sa ini-endorse ni Bianca.
kalaban.
Pero medyo may conflict daw, kaya hindi pwedeng, ay, ito lang po ang nakarating sa amin ha.
Oh.
Sabi ng ating kaibigan, kilala mo na kung sino yan.
Oh.
Ah, naka, yon ay ah, sabi niyang ganun, kung pupunta si Bianca doon baka magkaroon ng ano, ng problema doon sa kanyang kontrata.
Teka lang, doon, doon ba sa concert na yon ay major sponsor?
Ay. Oo, sila nga ang may paano niyan eh.
Yun. May pa-concert kay Dustin Yu.
Oo, oo.
So, understandable din naman.
So medyo medyo may conflict daw, hindi sa dahil ayaw pumunta ni Bianca, kaya wag malulungkot yung mga DustBia. Kas pero nagpadala naman daw ng regalo itong si Bianca kay ah, Dustin.
Eh, sumagot ng mga fan eh, hindi namin kailangan ng regalo mo, kailangan namin presensya mo.
<laughs> Pero in fairness, ha, napakapuno daw ng tao.
Di ba?
Grabe daw, para raw K-pop itong si uh, Dustin.
Nakita ko.
Nandun si Enchong Dee, uh, sumayaw, nag-showdown sila ng TikTok dance, di ba?
Oo, oh, nagsayaw sila ng ano, yung ano, yung sinasayaw natin.
Oo. Nandun din si ano, magjowa na ba si ano?
Opalite. Opalite.
Kasi parang magjowa na si, tinatanong din ako ni J M, si Mika at saka si Brent.
Mukha, mukha.
Oo.
Mukha magjowa na.
Andun, correct, nandun, nandun din yung mga ibang ano nila, kasama nila sa bahay ni Kuya dati.
Halata eh. Alam mo talaga, ang laking tulong kay Dustin Yu nung naging housemate siya sa bahay ni Kuya.
Mm.
Kasi nung paglabas niya, boom! Ang kanyang career. Unlike nung nandun pa lang siya sa mga gumagawa ng serye sa kanyang istasyon, hindi siya ganong kilala.
Mm.
Pero dito, di ba?
Pumunta rin, oo, pumunta rin sila A C Bonifacio bilang support, si Kira Balinger, tsaka si ah, ah, Josh.
Josh Mercado.
Josh, hindi.
Ay, Josh Ford! Josh Ford. Hi, Josh Mercado, nanonood si Friendship.
<laughs> Josh Mercado ka dyan.
Yung kaibigan natin yung reporter nanonood.
<laughs>
Hi, Josh Kako.
Oo, yun.
Josh Ford.
Okay, grabe.
Yung kulot-kulutan.
Very successful yan. Parang kasabay yan nung ano ha, nung sex bomb ha. Parang kasabay yan, oo.
Araneta. Magkaiba naman sila ng market.
Oo, magkaiba naman ng market.
Siyempre yung sa kanya, mga kabataan.
Yung je-, yung may mga kabataan ngayon nandun sa New Frontier. Pero magkatabi ha.
Oo nga, Araneta, oo.
Araneta tsaka New Frontier, di ba?
Pero ang mahalaga, Parehong successful, kaya congratulations both sa Sex Bomb at saka kay Dustin Yu, ang naging Best New Male T V Personality sa Star Awards for Television.
Correct.
Na ayan po, nakikita nyo na kung paano nag-boom ang kanyang career dahil nanalo sa Star Awards. Sabi nga, pag naging best new ka, talagang arangkada na ang iyong career, di ba?
Pero linawin natin ha.
Kagaya nangyari kay Aga Muhlach, di ba?
O kasi may mga bashing, di ba? May mga bashing din bakit nanalong best new. Nanalong best new noon sa movie si Dustin Yu. Wala pa siya sa bahay ni Kuya.
Ah, wala pa sa bahay ni Kuya.
So gusto nating linawin yan, hindi pa na, hindi pa siya pumapasok sa bahay ni Kuya.
Bago pa lang siya doon.
Bago pumasok pa lang.
Kaya nga best new.
Yes.
Pero yun nga, ah, look at him now.
Oo.
Look at him now, di ba?
Look at
Sikat na sikat ngayon si Dustin Yu.
<laughs>
One of the most popular young actors.
Oo. Yes, most promising actors we have, di ba?
Di ba? Bongga na, kasama siya sa isang pelikula na nakasali sa M M F F. Panoorin niyo po yun, di ba?
Oo. Love you.